Hello mga kagana, kamusta po kayo? Gabi na dito sa Ghana <laughs> ngayon.
Ghana.
Lalabas lang kami kasi wedding anniversary namin.
Filipino in Ghana, Africa.
Hindi naman sa nagsa-celebrate pero gusto lang namin <laughs> kumain sa labas. Bo, say hi to my vlog.
Hi.
Pupunta lang kami dito sa may restaurant malapit sa bahay. Actually, gina-jogging ko lang. So, medyo late na rin <laughs> kaming lalabas.
No.
So, ayan. So, alis na po kami and see you later po in the restaurant. Andito na po kami sa may Sea Line View. Dito sa restaurant na pinuntahan namin. Malapit lang dito sa bahay, walking distance. Actually, nagja-jogging ako dito. Ba, napakaganda. Ayan. So peaceful. Ayan,
Dada, what is this place?
we're going to eat here.
This one is for place to eat or no? This is
Yes.
for place to eat or no?
Charlie, we can sit anywhere?
Wee!
Yeah.
Ah, okay. Let's go. So, maganda yung view. Ah, doon na lang tayo sa loob. Maganda rin naman dito sa labas, oh.
Mama will eat all the snacks.
No, she will not.
Mama will eat.
Hindi dito sa loob. Come. Ang ganda ng view.
Okay, the dog is there.
Come here, Boo. So, dito na kami sa loob. So, di namin alam. Dito na lang siguro kami magsisan.
In the
Saan yung gusto mo po? Ayan.
Mama in the car.
We can stay in the car.
Nobody will be there.
Later, ice cream later.
But I want ice cream.
Okay, and then, yeah, ice cream later. So you already get the Sea Line special seafood and French fries
Not later, not later. Dada, Dada, not later.
and chicken thigh, grilled chicken thigh. So that's all.
Yes.
Can we have tissue also? He's sweating. That's all. Drinks, please. Anong drinks mo, be?
Ha, water lang ako.
A water. Just give us water.
And water.
I want to bring the tissue.
Sure.
Tapos na ako mag-order, so hintay na lang po namin yung order namin. Mahangin. Tapos dito kasi sa taas, makikita mo talaga yung doon na area. Yung dagat somewhere area, that area. <laughs> Hindi ko alam kung anong area yun siya. Pero maganda yung lugar, tapos nakaka-relax. Mahangin, tahimik. Tapos okay naman yung food nila, parang hindi naman siya ganun kamahal. Yan na naman si Blue. Please don't run. Makikita nyo po, ayan, yung area na yan. Are you enjoying?
Yeah!
You like it here? Ah? Be careful, ah. Dito sa area ko ngayon is naaamoy ko yung pagkain nila, which is napakabango. Ayan yung restaurant, ay yung lutuan nila, yung kusina nila. So, meron din silang lutuan doon na area. Yung ihawan. Meron sila ditong sea wing, ano yan? Ayan. Meron silang seesaw, something ganun. Tapos yung garden, maganda, malinis. Tsaka yung mga halaman nila is magaganda. Ayan. Meron din silang mga ano dito, mga customer. Tapos meron din sila dito parang garden. Ayan. Nakaka-relax. Pwede kang umupo. Tsaka malinis yung ano eh. Ayan, nun, makikita mo meron din sila ditong upo-upuan. Which is, pwede ka umupo habang nanonood ng view. Come here. Ayan. Nakaka-relax dito. Tingnan nyo naman po. Sit down. Actually, maganda yung lugar. First time kong makakita ng ganito dito. So far, nakaka-relax siya. Tapos, malamig tsaka mahangin yung lugar. Pero, no, no, Blue. Night, Blue. You want to go home?
No.
Okay, so behave. No, kanina pa kasi siya takbo ng takbo. Eh, ayaw ko rin siyang tumakbo ng tumakbo. Ngayon kasi is wedding anniversary namin ni Be sa Pinas. Pinas time. Eh, dito kasi ano pa lang, 27 pa lang. Ah, 28 pa lang. <laughs> Nakalimutan ko na. So, what?
The light is open, close, and walking.
Open, close.
Yes, and walking.
And walking. Yes, it's very nice, right? You can see, see? Ayan nga, yung sinasabi nga yung ilaw-ilaw.
It.
Yeah, I can see. Ayun na nga, story time.
Look, Dada, don't see that one. Look at the lights.
Yeah, I can see the lights. Why, you can see the lights?
Yes.
Is it nice?
Yes.
Yes.
Read to my place.
Yes. You want that one to your place?
Yes.
Okay. Maganda yung panahon. Makita niyo yung view.
Oh. So, ayan. So, pupunta na ako doon kasi yung pagkain siguro is nandun na. Ayan. Ayaw kasi magpakita ni Be. Meron naman rice, fried rice. Here, this is the nuggets.
Wala na mo, kuwan kasi to.
Spring roll. Alhamdulillah, tapos na kaming kumain. So, uwi na po kami. Sulit po yung pagkain. Tapos, nakakabusog. Alhamdulillah, nag-order lang kami nung spring roll, chicken nuggets, tapos rice, tapos burger, tapos drinks, french fries. Ay, alhamdulillah, busog po yung dinner namin. Worth it naman po yung family time namin ngayon. And nag-enjoy po kami. So, maghanap po muna kami ng aming dessert sa labas, ice cream or something ganun. So, yun lang po. Maraming salamat.